Exob. Puh! Huli ka.
Oo.
Bakit ba, anong klaseng engkanto ka?
Oo.
Ba't pinipinsala mo itong may katawan? Hindi mo daw pinapatulog. Hindi ba ito pinapatulog?
Opo, sabi hinihipo-hipuan po.
Ha? Oh, ay, incubus.
Hinihipo po si Mama.
Oo nga, incubus. Sagot, ba't pinipinsala mo itong may katawan? Procultis buho. Fu! Oh, pakakawalan mo na itong may katawan?
Wow.
Sigurado ka? Eh, ba't inihipu-hipuan mo daw to? Ha? Gusto mo siya? Ah, hindi pwedeng gusto mo siya. Ikay engkanto, ito'y tao. Ha? Kung gusto mo, kay Kiyang ka na lang. <laughs> Ano ka, itim puti? Sagot? Itim. Pakakawalan mo na itong may katawan. Saan ka nakatira? Sa puno. Aba, dito yung una. Dito sa harap. Dito yung una sa harap ko. Sa puno? Itim ka. Ano ka, kapre? Ha? Tikbalang? Oh, ilan kayo? Tatlo.
Oh, sabi
Aba, tatlo. Oh, tatantanan nyo na itong may katawan. Eh, ba't nagugustuhan nyo to? At hindi naman to kauri ninyo, kaya ito'y tao, kayo'y elemento. Pakakawalan nyo na to, ha?
Oo.
Lakas ang boses, tayo mag-usap.
Oo. Oo.
Ha?
Oo.
Boses lalaki na eh.
Oo.
Eh, paano pag binalikan mo to? Eh, kayo uubusin ko, ha?
Oo.
Huwag nyo na tong pipinsalain ulit.
Oo.
Ha?
Oo.
Sige.
Pangako.
Pangako.
Pangako. Pangako.
Aba, parang bulol, oh. Nangangako ka. Ha? O, sige. Hindi ko kayo sasaktan, ha? Pero tatantanan nyo tong may katawan.
Oo.
Ha?
Oo.
Sigurado ka, ha?
Oo.
O.
May nakikita din daw po siyang duwending itim.
Aba, tinatawagan ko ang espiritu ng duwending itim. Kung sino ka man, makipag-ugnayan ka sa akin. Pasok. Oh, sino ka?
Oo.
Sino ka? Ikaw ba yung duwending itim? Ha?
Oo.
May kinalaman ka ba rito?
Oo.
Wala. Hindi ka nanghihipo dito sa may pasyente. Hindi. Oh, kaano-ano mo yung mga may gusto dito? Kaano-ano mo? Kasama nyo? Abay, marami pala kayo.
Hindi ako nang-aano Hindi ako nang-aano
Oh. Ha? Ah, hindi. Pero pinipinsala mo itong may katawan.
Hindi.
Eh, bakit ka pumasok dyan?
Ay, tinitingnan ko lang siya.
Ah, itim ka din.
Hindi.
Ano ka?
Pula.
Pula. Aba, yung mabagsik ang pula.
Ayan po siguro yung nagpaparamdam dun sa taas po namin.
Nangunguha ng buhay.
Pag nasa baba po kami lahat, lakas po ng galubog sa taas.
Oh. Ayun nga. Oh, eh, kayo ba kayo marami?
Ah.
Oh, hindi kayo naawa sa may katawan. At ginaganito nyo lagi. Ha?
Wa.
Oh, sige. Huwag nyo nang babalikan to, ha?
Ah.
Sigurado?
Ah.
Sige.
Huwag mo ay papatayin.
Hindi ko kayo papatayin. Ay, sige. Eh, sino papatayin ko sa inyo? Yung nangihipo dito. Ha?
Hindi.
Ah, hindi pwede.
Tatakas na lang. Ano na siya, aalis na.
Sigurado nga alis?
Oo, hindi na niya gagambalain, papapatay sa
Aba. Sige. Krusak, pakialala yung likod. Krusak Martabara. Padsolis subabarag na. Dios, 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 egusum. Akras, akrata, akrata, patay.
Oh! Oh! Oh!
Balik sa ulirat. Hindi, nagulat pa. Pati ako, nagulat. Ate, kumusta po?
Oh.
Okay ka lang, te? Alam mo nangyari sa'yo?